Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now ten thousand four hundred sixty-two subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Okay, ang pag-usapan po natin today ay yung kay Marcos Duterte. No? Ayan, okay. Uh, alam naman po natin si uh, Bongbong Marcos ang ating Pangulo ng Pilipinas ngayon at ang ating Vice President Sara Duterte ay magkasama po noong twenty twenty-two, no? Eh ano nga po, no, talagang puring-puri pa si Gadon, ah, Gadon kay uh, kay Vice President Sara Duterte at the time. Uh, ngunit po talaga as expected, talo po si Gadon, no? Talo din po si Panelo, pero uh, para bang minsan ano no si um, si Gadon po ay nagsasabi na natalo, parang nang, nagkukutya pa siya, nangkukutya pa siya kay Vice President Sara Duterte. Pero in the first place, kaya nga po magkasama itong dalawang ito ay para po sa continuity. Ah, ibig sabihin, continuity, ibig sabihin itutuloy ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga uh, nasimulan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na sa tingin natin ay tama naman. Yun po ang katotohanan doon, no? Eh, kaya lang, bakit po ganun? Di po ba? Um, uh, hindi nga lang natin maintindihan bakit po nagkaganon. Pero anyhow, ganun po talaga ang sitwasyon at uh, talagang uh, ganun talaga, di ba? Um, kaya lang, ito ha, eh, sinubukan nga po ng uh, Bongbong Marcos at ang Alyansa, no? Ang Alyansa na pumunta dyan sa Davao, eh alam naman po natin ito ay teritoryo ng mga Duterte dyan sa Davao Region, no? Meron yata itong three point eight million eh, no? O three point three three million, no? Okay, more or less, no? Meron ta- sa Davao Region, meron pong three point three eight million voting population, no? Ito ay talagang uh, holds the largest share of Mindanao's electorate, accounting for nearly twenty-one percent of the voters in the country's second island. Ayan po, no? Ito, si Bongbong Marcos ay talagang um, pursigido, no? Na mag-kick off sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas Mindanao campaign for Senate seats on Saturday, February fifteenth, uh, deep in enemy territory, no? The Davao Region stronghold of ex-President Rodrigo Roa Duterte, no? So the administration ticket will make a stop in Tagum City, the capital of Davao del Norte, a province politically dominated by ex-House Speaker Pantaleon Alvarez, no? So one of the Duterte's long-time allies, no? Siyempre dati po speaker yan si Alvarez at talagang uh, siya po ay representative ng first District, no? The groups finally, no, Uh, the group's first rally in Mindanao ay talagang nakaano po dyan, nakaschedule po yan sa Carmen, Davao del Norte, at nandyan po, punta pa po si ano, no, Nograles. Ito, uh, hindi ko rin maintindihan dahil binigyan ng, ng pagkakataon na maging parte ng kanyang gabinete at saka da, uh, inapointaran pa sa C S C, Civil Service Commission. Ngunit ano po, ano, talagang nagtaksil na naman. Sinabi natin na naman kasi po may, may history po sila allegedly na pagtataksil, no? Hindi na po sa bayan kundi kay Duterte. Pero uh, eh, nung ano, magaling naman po yan si Nograles eh, pero hindi po natin alam. Ngayon, yung second district po ay teritoryo naman ni former Congressman Anton Lagdameo, no? Eh, ayun, si first first district si Alvarez, second district naman kay Lagdameo, no? Yan. Eh, located thirty-eight kilometers from Duterte City, uh, seventy kilometers from Tagum City, and six kilometers from um, um, from Alia, uh, from from Panabo City. So makikita po natin, no? Eh talagang uh, hindi po nga natin maintindihan bakit po gano'n. Pero anyhow, ganyan po talaga, no? Um, ayun po, ano, eh tingin niyo po mananalo po kaya si ano, si si uh, ang mga ang mga kandidato, kandidato ni um, um, kandidato ni Bongbong Marcos diyan sa Davao City? Ah, sa tingin ko hindi po, no, kasi siyempre ang favorite daughter po nila ay si Sara Duterte, ang favorite son nila ay si uh, former President uh, um, uh, Rodrigo Roa Duterte. Ayan po ha. O sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo.